Hello guys, for today's video, nandito ako ngayon sa kwarto ng aking alaga. So ngayon, si Sharon is pauwi na. Gulat na gulat ako kahapon kasi sabi niya, di ako maniwala. Yung pala is talagang ito totoo na. Tingnan niyo yung base niya, tsaka napakaganda pala tong babae na to. Tingnan niyo mabuti, kahit siya maitim, as in maganda. Nakita niyo, tingnan niyo yung mukha niya. Oh. Ang ganda, hindi halatadong buntis kasi naka-jacket, oh. Sabi ko gano'n sa kanya, tingnan mo yung mga kuko niya, oh. Mashallah, Lionel! Oh, saan ka pa? <laughs> Hindi, ang ganda talaga niya. Tingnan mo yung kanyang face, oh. Ang kintab. Maki- ang kintab. <laughs> Kala mo, kaloka talaga to si Sharon. Mayroon palang behiding face pala to. <laughs> Oy, tingnan mo. Hindi kita yung, hindi halatado yung kanyang tiyan kasi naka-jacket siya. Sa tingin niyo ba? Halatado ba? Hindi. Kasi naka-jacket. Oh. Mashallah! Excited na si Sharon! Aray ko. <laughs> Excited na excited na. Bye! I'm coming home. I'm coming home. Ta-na-na, I'm coming home. Si Hamad, nalulungkot si Hamad. Ay, Diyos ko Lord. Alam nyo, nakakatuwa lang isipin, no, yung pauwi ka, tapos papunta ka dito ng Saudi. Is iniisip mo yung mga anak mo, gagawa ka ng pera, magtrabaho ka bilang isang kadama. Tapos pag uwi mo, ito na, ibu- pala, ilalabas mo yung tunay mong ikaw. Kagaya nito kay Sharon, ito na siya talaga as in. Kasi tingnan, hindi pormadong kadama. Tingnan mo yung kamay, kamay niya. Ang haba ng kanyang mga nail. Nakaganon-ganon pa siya sa cellphone. O, di ba? Oh, <laughs> nakakalungkot lang talaga. So, by the way, no, good luck sa'yo, Sharon, and I wish uh, I told you, you are push yourself. You make it small, small, and Arabic is swi, swi, swi. Ito lang alam ko na uh, you make it video, and I hope your success, your mom, and your kids. If I, if you willing, you call me here in Open Messenger. I only call you and answer, and I help you. And thank you. Bye, ingat. Bye, careful. I'm coming home. I'm coming.
Tell the world I'm, I'm coming home.
Ala ka, naiyak ako. Mukha ni Sharon, oh. Ay, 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 tinan mo, oh. Kinis ng mukha niya talaga. Ngayon ko lang napagtanto, tinan mo, oh. Ang kinis ng mukha niya, oh. Ang ganda, hindi mo makikita ang kadama. Sus, wala. Tinan mo, itim, maitim siya pero as in, ah, tawag nito, maganda yung pagkaano ng mukha niya. <laughs> Si Hamudi, hindi maniwala si Hamudi, oh. Na aalis na si Sharon. Papunta na siya ng Kenya. Dalawa yung tri, ah, dalawa yung ano niya, papunta siya Riyadh to Cairo.
Hello.
Cairo to Kenya. Ayan, medyo mahaba-haba yung ano niya kasi sa Cairo, five hours Sharon sa limang oras. So sana makaraos si Sharon kasi syempre yung kanyang pagbubuntis. So thank you so much for watching, guys.
I've not closed the video.
<laughs> Ang hilak na ko. Nakakasama din pala ng loob, no, yung bang mga ilang buwan mong kasama. Tapos, sa totoo lang, kahit ganito, ay,
Yeah.
bag ni Sharon, oh. Yan. At saka, andito pa yung isa. Ito yung kanyang hand carry. Kasi nandyan yung kanyang jacket. Ah, andito na yung driver. The driver is come. Wait, wait lang. Bye, Sharon!
We will talk later. Adi anasoma.
Ayan na si Sharon, oh.
Adi anashika.
Bye, Sharon!
Yalla, masalama.
Miss you. Ala, ay, nakakalungkot pala, no? Kahit na hindi mo siya kalahi. Kahit hindi mo pala siya kalahi. Dito ako banda, baka masaraduhan ako. Walang magbukas sa akin. Ayan na, oh. Bye! Ando na. Wala na, mag-isa na lang ako dito. Mag-isa na kasama si Hamodi. Mamayang hapon, maglilinis ako dito. Mamayang hapon na. Ayan, mga langga. Kami na lang ng alaga ko nandito. Ay, thank you so much for watching.